Ito lang kayo sa pinakalikod, makikita nyo na ang beach front. Ayan. Dito lang to sa St. Roch Retreat House. Diba ang ganda mga kapanyero? Magandang araw mga kapanyero. Nandito ako sa Itogon, Benguet. Dito sa Ambuklao Road. Dito nadayo naman tayo. Kahapon nasa south tayo, ngayon nasa north din naman tayo. Ito sa Via Bonjoy Restaurant and Cafe. Yan. Ang ganda, ang ganda rito. Ang lamig, ang lamig rito mga kapanyero. Ang sarap ng pangpagkain dito. Pero malayo eh. Hindi ko alam, hindi ako sigurado sa road na to eh. Parang noon, nadadaan lang ako rito pero hindi ako pamilyar sa lugar dito ngayon eh. Malito, kasama ko yung pamilya ko rito sa Baguio, dito sa Benguet. Kita nyo naman mga naggagandahan dilag. Si Brea at si Miss Karel, ayan. Ito yung mga local product nila rito. Ilocos. Pero sabi nila matagal na raw to, pero ngayon lang ako nakakain dito. Ito mga kapanyero yung mga product nila dito. Sagada yogurt, ano? Leche flan, blueberry, ayan. At ito mga kapanyero ang dinadayo rito. Kiniing. So parang smoke ano to eh. Smoke meat. Dito sa Benguet. Yan. Kabila, ito, may space pa rin dito. May function hall pa rin sila rito mga kapanyero. Ang luwag, ang laki. Tsaka yung mga silya nila, talagang mga native dito. Mga pine tree ang upuan nila rito. Pinasadya talaga, pati counter. Ang ganda, di ba? Ayan. Akyat tayo sa second floor. Higit sa lahat, si Pansol. Si Miss Kaiser. Ayan, kaya Green. Tata mga donya ng Benguet. Yan. Dito tayo mga kapanyero. Dito tayo pumunta. Nilalambot ako eh. Ito, ang ganda. Nakita nyo naman, ang linis, view deck.
Ito ang totoong Baguio. Hindi kami pumunta mga kapanyero sa bandang city nila, sa Baguio City, dahil napaka-traffic, napakadaming tao. Pero ayan, ito ang totoong Baguio na sariwang hangin, walang traffic, bulubundukin. Ito ang masasabi kong Baguio. Kaya mga kapanyero, kung may pagkakataon kayo na makapunta rito, dito pumunta kayo rito. Ang ganda. Bali mga kapanyero, first time ko lang dito huminto, pero itong karsada na to parang hindi pa ganong pamilyar sa akin. Dahil wala na ako rito nung medyo ginagawa na, dinidevelop na tong lugar na to, tong karsada na to, wala na ako rito sa Benguet. Dahil nga nasabi ko rin sa unang mga video ko, di ba, nasa ang yung misis ko taga Baguio talaga. Kaya ito yung isa sa mga sineshare ko sa inyo na magandang puntahan dito. Pero ang maganda rito, umagang umaga. Breakfast siya, almusal. Para nagsasara yata sila hanggang 7 lang yata. Hindi sila yung tulad ng mga ibang view deck na inuman sa gabi. Hindi, parang kainan lang sila. Almusal hanggang hapunan mga kapanyero. Pero ang ganda. Napakaganda rito. Sariwang hangin. Nakita nyo naman mga kapanyero, yung nasa likuran ko. Ang ganda, di ba? Itinatagong yaman ng Benguet. Isa to. Kasi sa lugar pa lang, hapon naglalakad kami sa Session Road, sa Pinaka City. Napaka-traffic, napakaraming tao. Ang hirap, ang hirap ng sitwasyon doon, napakainit pa. Kaya nga dinala kami rito ng mga pamilya natin dito sa Benguet. Sineshare ko nga pala mga kapanyero, ang business nila kasi rito, trucking ng mga gulay. Beans Nino Trucking sila mga kapanyero. Yan. Bali sila yung mga nagsusupply ng gulay sa Pasig, Divisoria. Doon nila dinadala yung mga gulay na galing dito. Yun ang business nila rito. Pagkatapos dito, bababa tayo ng La Union. Punta tayo ngayon sa resort, sa Belinda's Resort dito sa La Union. Dito nag-ano lang kami, nag-stop over, nagtanghalian. Bali doon na ang diretso. Nakita nyo naman, no, Donyan Donya, di ba? Siya ang may-ari ng Beans Nino Trucking. Yan, sila yung mga may-ari.
Ganito ang gawin mo doon.
Ayan pa. Si Ate Agring, Donyan Donya, nakita nyo naman. Makita nyo ang laman ng bag. Puno yan, puno.
Pero ang dami, ang daming kumakain dito. In and out din ng tao. Dahil nga sa lasa, ang sarap ng pagkain dito. Pero hindi ko lang malaman dito sa isang to, ba't naka-rollers pa oh? Ah, may ano nga pala to, may happenings nga pala to mamaya mga kapanyero. Ayan si Pansol. Nakita nyo naman si Pansol. Titignan yung ganyan-ganyan, pero may ari yan ng 8 truck. Oh, si Brea. At higit sa lahat, ang magandang dilag, si Karel. Ayan. Ah, ito yung mga may-ari ng Beans Nino Trucking. Sila yun. At saka yung Belinda's Resort na pupuntahan natin mamaya sa La Union. Ayan. Di ba? Natatawa si Kaiser, oh. Kasi ang gusto niya, Kaiser Resort. Ayaw niyang banggitin ng Belinda's Resort.
No thanks.
No thanks. Ayan, tara mga kapanyero, biyahe tayo, punta tayo ng La Union. Welcome to Bauang, La Union. St. Roach Retreat House. Nandito tayo mga kapanyero sa ano, sa Retreat House. Ito, ang ganda rito, ang lapit lang. Bali, ang init ngayon. Parang ang sobrang init ngayon mga kapanyero. Nakita nyo naman, ubos na kulay ko. From Baguio, from Benguet. Bumaba tayo ng La Union. Bali sila rin yung mga may-ari nitong retreat house na to. Punga muna ako. Bali dito sila nagmimisa. Dito rin marami ring mga matatanda na nagre-retreat, nagme-meditate dito sa lugar na to. Napakadaling puntahan to mga kapanyero. Nasa highway lang to halos. Pasok ka lang ng parang 2 minutes mula sa highway. Ito, ang laki oh. Ang ganda oh. Kung gusto niyo mag-overnight dito, meron ditong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, parang pitong kwarto rito eh, na mga naka-aircon. Tapos kung ayaw niyo naman, kung gusto niyo na style ng kubo-kubo, ito, dito, pwede kayo rito. Ang lilim, ang hangin. Kung may problema kayo, kung nai-stress kayo mga kapanyero, dito kayo pumunta. Napakalapit, napakadaling puntahan. Lalaki ng puno, ano to? Ah, ito, nakita niyo naman yung puno na to. Duhat. Pero napakalaking puno. Ano?
Ito, meron sila ritong mga toilet. Ito. Dito, pwede kayo magkainan, pwede kayo magluto. Kompleto, kompleto gamit dito mga kapanyero. Tapos, kung gusto niyo naman mga kapanyero na ito. Tapos, kung gusto niyo naman dito tayo pumunta. Kung gusto niyo mag-swimming, mag-relax pagkahapon, ito, dito tayo pumunta. Pwede rin kayo rito mag-Station of the Cross. Ayan o, kumpleto rito mga kapanyero. Pero pagka nawala na kayo stress, nakapag-relax na kayo, gusto niyo namang mag-swimming dito sa retreat house na to, dito lang kayo sa pinakalikod, makikita nyo na ang beach front. Ayan. Lakas ng alon, napakaganda. Dito lang to sa St. Roch Retreat House. Diba ang ganda mga kapanyero? Kaya nga isineshare ko sa inyo to. Kung may problema kayo, dito, punta lang kayo rito. Yan. Ito, ang ganda. Kita nyo naman, blue na blue ang dagat. Saka dito mga kapanyero, hindi ito mabato-bato yung dagat na to. Kumbaga makakapaligo kayo, makakapagtampisaw kayo rito sa dalampasigan kasi ano to, sandy. Talagang maano to, malambot sa paa. Hindi ito bato-bato. Kaya ang ganda, ang ganda rito. Kasi nung mga nakaraang taon, nakaraang uwi ko rito, dito kami nag-bonfire dito. Kaya nga isineshare ko sa inyo to mga kapanyero. Kung may pagkakataon kayo na makapamasyal dito, maka-attend ng misa sa mga taga La Union, mga taga Bauang La Union, ito, pasyal lang kayo rito mga kapanyero. Ang ganda rito. Akyat tayo sa taas. Hindi lang naman misa, di ba? Kung gusto nyong magrosaryo, gusto nyong mag-Station of the Cross dito, ito, kumpleto rito mga kapanyero. Pasok tayo. Ayan. Ito. Bali dito eh, sa side eh. Pero may daan dito kung gusto niyo mag-Station of the Cross. Kasi kompleto yan eh. Ayan oh. 6, 7, 8. Ayan. Pag ano pa. Dito pala simula mga kapanyero. Doon, paikot doon. Ayan. Dito nagmimisa yung pare. Dito sa area na to. So, akyat tayo. Ayan oh. Ayan na kagad yung dagat.
Oh, yan. Galing, di ba mga kapanyero? Ang ganda. Tara, baba tayo mga kapanyero. Ikot pa tayo doon sa mga kwarto nila. Tingnan natin kung bukas. Pero hindi ko alam kung open yung mga ano eh. Yung mga kwarto dito. Kasi nung natulog kami rito, nagpunta kami last year. Ano to? Dalawang double deck. Meron na siyang toilet sa loob. May aircon na. Parang ganun yung style niya. Ang ganda, di ba? So ito yung mga kubo-kubo. Ito, ang ganda ng isang kubo na to mga kapanyero. Parang A-house. Ayan. Ganda. Pwede kayo kumain dito. Ito, may mga ilaw na rin to. Ang ganda nito sa gabi. Pagka may misa, pagka merong dumating yung mga pari dito, yun, nagmimisa sila dito. Ayan, mga kapanyero, kung may makikita kayong beans tracking, ayan, sila rin ang may-ari nito. Sila Kuya Roger tsaka sila Ate Belinda. Yan. Pero karamihan mga pumupunta rito mga kapanyero, mga senior. May mga matatanda na parang regular na nagpupunta na dito. Yung mga taga rito siguro sa tabi-tabi. Pero yung mga ano, mga taga ano rin eh. Yung kung natatandaan nyo yung mga organizer natin sa Pamana na video natin, yung mga organizer doon, yung mga senior na kasama ng daddy. Yun, nag-ano rin sila rito, nagpuntahan din sila rito. Tapos pagkagaling dito, 40 to 45 minutes, akyat na ng Baguio. Ang daan nila is Naguilian Road, Baguio City na. Dumaan kami rito para nga i-share ko sa inyo yung isa sa mga hidden place, hidden gem ng Bauang La Union. Ito to, isa to sa mga magagandang pasyalan dito.